Morning guys. Ito guys, oh, magluluto ako ng munggo. Yan, munggo. Munggo yung ulam namin. Ito, papakita ko po sa inyo kung ano yung mga ingredient na ilalagay ko. Kakaiba po to. Yan. Yan, nilaga ko na yan para mas madali na pong ano. Igigisa ko na lang po yung ako mga ano niya, ingredient niya. Siyempre, meron niyang malunggay. Yan, dahon ng malunggay. Tapos, mamaya na yung imbabao. Ito, may konting baboy. Oh. Yung baboy guys, pinakulo ko na doon sa, sa munggo para malambot na. Igigisa ko na lang po. Isusutay ko siya ng konti para medyo mag-brown. Ah, ito guys, oh, kakaiba to. Munggo na maraming gulay. Ganyan po kami madalas eh. Kung wala namang gulay, ah, ano yung dahon ng malunggay lang, ayan, okay na po. Pero minsan kung may maraming gulay, masisira na, nilalagay ko na lang po sa munggo. Yung mga gulay lang naman po na pwedeng ikabit o ilagay sa kanya. Tapos, yan, gagamit po. Ah, meron po ako ampalaya. Yan, favorite ko yan eh. Ampalaya, alam nyo naman, senior, hindi tayo makakain ng mga masyadong maraming karne. Yung gulay na lang tayo babawi. Meron tayong ano, yung, yan, yung talong. Binabad ko sa tubig kasi nagbabrown na guys yan. Siyempre, gagamit po ng ano, bawang, kamatis at sibuyas. Pasensya na, medyo nahirapan ako magsalita kasi ang dami kong bukong ininom. Punong-puno po ng tubig yung tiyan ko. Uminom po ako ng sabaw ng buko. Tapos guys, ayan, oh, meron tayong ano, bagoong isda. Lalagyan natin siya ng konti mamaya. Tapos ayan na po yan, oh, ulit ko na naman yung baboy. Pinakuluan ko na po doon sa ano ng munggo. At ito guys, oh, kakaiba to. Kasi guys, yung suki ko sa palengke, tinuruan niya ako, pwede rin daw ilagay ang munggo, ay, pwede rin daw ilagay ang imbabao sa munggo. Kaya ngayon, first time ko itong gagawin. Guys, yung, yan, munggo na may imbabao. Siyempre, siguro, siyempre marami na rin po nagluluto nito, yung mga probi-probinsya. Alam na po nila yan. Hindi lang naman po siguro ako na nagluto ng ganito. Pero ako talaga, first time ko po titikman yung munggo na merong imbabao. Ang ginawa ko dyan guys, diba, sobrang haba. Mahaba po, minsan may dalawang dangkal, isang, may isang dangkal. Hinati ko sa gitna para medyo umigsi. Yan po. Hinati-hati ko. Tapos yung malunggay, yan, dahon ng malunggay. Ah, hinimay ko. Tapos gagamit nga po tayo ng ampalaya. Paulit-ulit na lang yan, guys. Pero ito, bibilisan na natin kasi tanghali na po. Ah, tara guys, samahan niyo ako magluto. Ang ulam namin ngayon, ginisang munggo na may imbabao.
Ito na guys, oh, pagsasabayin ko na yung ano, yung bawang at saka yung sibuyas. Yan. Sasabayin ko na para mabilis. Ito na guys, oh, nasunog na yata. Nag-brown. Nakatulog ako guys eh. Joke lang po. Yan, pinag-brown natin ng konti kasi para maglasa. Guys, pagsasabayin ko ng ano, isute yung kamatis tsaka yung baboy. Yan, para hindi ako talamsikan. Kasi yung baboy nalaga. Pag ganitong nalaga na guys, alam nyo na, tumatalamsik. Kaya sinabay ko na lang yung kamatis. Yan, isusutay natin yan. Para ano, medyo mag-brown yung ano, magpag-brown na natin ng konti. Pag brown na na, nabulol na. Para medyo mag-brown po yung ano, yung te, te. Mag-brown po yung konting baboy. Pero marami rin po itong baboy na to guys. Kalahating kilo mahigit yata ito. Kasi marami po yung munggo eh. Tara, babalikan natin. Para kung brown na, pwede nang ilagay mo. Guys, ito, labusan natin ng konting patis yung baboy. Konti lang kasi may bagong isda yan. Yan. Para ano, tumanggap ng medyo alat yung ano. Masarap to guys. Pag na ano, mabangong mabangong gat piniprito, sinusute mo siya, mabangong mabango. Yan, medyo sutay natin. Hindi pa siya masyadong brown. Guys, ito oh. Meron po akong dalawang tinapa na medyo katamtaman lang po. Ah, ilalagay ko na lang po. Wala po sa ingredient na pinakita ko to. Pero may nakita po ako dito sa lamesa na dalawang tinapa. Ila, ilaha, lalahok ko na lang po dun sa ingredient na ilalagay. Pampa, pan, pandagdag din po sa lasa. Yan. Tapos ito, pwede na natin, medyo brown na yung ano, yung kanyang ano, baboy. Pwede na natin ilagay yung munggo. So guys, lalagay, lalagay ko na po yung munggo. Yan. Lalagay na natin yung munggo. Guys, lagay na natin yan. Oh. Munggo yan. Ayan po. Oh. Guys, ito, lalagay na natin yung ano niya, mga gulay niya. Ayan na po siya. Ayan. Lalagay natin yung gulay.
Takpan muna natin guys yung mga ano, mga three minutes lang po. Guys, eto na, titignan natin kung okay na yung ano natin. Yan na po. Guys, nga pala kanina, hindi ko napakita, patay yung ano, yung cellphone na. Dinagdagan ko po siya ng konting tubig. Kasi masyado siyang malapot. Yan guys, oh. Yan. Ayan yung imbabao. Ito yung munggo na may imbabao. Yan. Tapos ano, ilalagay na po natin itong ano, itong bagong isda. Yan. Medyo sasalain natin. Para ano, salain ko ng konti guys. Nilagyan ko na siya ng patis kanina eh. Kasi medyo may laman-laman yung ano. May laman-laman yung ano. Tapos titikman natin kung okay na yung alat niya. Tikman natin yung alat. Saka yung ano. Ito po yung munggo na may imbabao. Ayan guys, ngayon lang po yata kayo. Oh. Yung iba, nagluluto na po nito. Pero ako, first time ko po magluto nito. Munggo na may imbabao. Tikman natin kung okay na yung alat niya, tsaka yung ano niya. Ay, tikman natin. May patis na po yan kanina. Nilagyan ko ng konti. Tsaka yung bagong isda. Yan, okay na po siya. Okay na po yung ano niya. Wala na pong dapat idagdag na ingredient na ano. Kasi baka umalat na. Katamtaman, sakto lang po yung ano, yung alat niya. Tsaka yung ano, yung mga ingredient na nilagay ko, saktong eksakto lang po yung pagkakalagay ko ng mga ano nila. Tara guys, ah, hindi ko alam kung ano sasabihin. <laughs> Maraming maraming salamat po sa mga nanood sa akin. Ah, hindi pa po tapos to. Meron pa <laughs> finished product. Kaya lang magpapaalam na po ako sa inyo. Thank you very much po sa lahat na nanonood sa akin. Paki-like lang po. Huwag pong kalimutan guys. Paki-like lang po. Ah, paki-share na rin po do sa inyong mga kilala. Tsaka yung notification bell. Ginaya ko na yung isa. <laughs> Kompleto rekado siya sila. Yung notification bell para updated po kayo sa mga, oh, na updated ah. May English na tayo. Updated po kayo sa mga videos na gagawin ko pa po. Ah, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.
Ayan guys. Hmm. Ito guys, oh. Tinikman ko na po kanina, okay na po yung ano niya. Yung alat, yung ano po na mga nilagay kong ingredient, tama-tama lang po yung pagkaluto. Ayan po guys, oh, mer ito po kakaiba talaga eh. Meron siyang ano, imbabao. Yan oh. Nilagyan ko ng imbabao kasi yung suki ko sa palengke masarap daw. Kaya ngayon tinry ko, ngayon lang po ako nagluto nito. Uh, salamat po sa inyong uh, panunood sa akin. Uh, paki-like lang po. Huwag lang pong kalimutan, paki-like tapos paki-share na rin po. At kukumpletin ko, gagayahin ko na po yung ibang vlog. <laughs> Paki ano lang po yung notification bell para updated po kayo sa mga kala mo napakaganda ng mga video. Uh, pagtiyagaan nyo na lang po. Uh, maraming salamat po sa mga nanonood. Uh, thank you so much po. Yung mga nagtatampo, pasensya na po kayo sa akin. Medyo hindi po ako agad nakakapasyal sa inyo. Pero make sure naman po na pupuntahan ko po yung mga channel niyo. Pasensya na po guys at uh, medyo minamalat po tayo. Yan po, munggo na may imbabao. Paulit-ulit. Sige po guys, maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.